talaba tayo guys talaba magtatalaba tayo daming talaba oh kakain tayong talaba kain tayo talaba guys yes talaba tayo guys daming isda maliit na isda oh oh dami oh oh daming isda maliit oh dami oh dami umiikot-ikot lang dito oh dami oh. dami talaga oh. subukan natin makukuha ng isda subukan natin dami yun oh oh, oh. Da Hipon Daming hipon Hipon hugi Gipaw oh. Hipon to Oh. Hipon. Daming hipon oh. Daming hipon. Hmm. Hmm. Daming hipon. Wow. Ito ang daming hipon. Oh. Daming hipon, guys. Oh. Maliit. Sarap ito, okoy. Dami daming hipon wow kada mo hipon huh? kada, kada mo hipon hipon kada mo hipon Oo. Hipon, oh. Tama yakay Hipon, ho? Oo. Ipun. Hmm. Eh. ini sakit. Malu ini. Tidak rapat. Ini si guru ini yang mau. Ini yang ada. Anu? Bukan. yang Lain. Anu kayak kita Lain Lain yang diriho, Lain pinilian.

Saraday ang talaba. Ito. Oh. Ha? Kaysano. Sa kaysa no? talaba. May suka. Sa usawan. Siram sa siram santa la ba? manam hmm. nanam hmm. siram sana ada walang taman eh parot sebra siram sana oh talabah talabah acing apo karayo usuk Boso. punau bosopai punau siram sa talaba si Ramon may kadara ko suka is sa usawan si Ramsa ayoko wow si sana. na naugasugas, yummy rơm xanh à, ha, àu, để bắt tinh cây lâu balik Banggaan dan dua nama moga banggaan, hmm. Sugetan oh, sugatan dua nama banggaan, hmm. hmm. oh, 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 sugatan. Diyan, Panggaan. Oo. Oh. Sukatan. Mabangga. Mabangga. Uy. Mabangga. Ay, diyan, diot pa. Yo. <laughs> <Jok> lang. <laughs> may kasag bukan sa balay pambangot <laughs> may kasag pag maluya ang dakop maluya may kasag hi Joby thank you for watching may itsura sa gilid saan ba yun Wew. Bay niton. Propaganda rasing. Tulda. Ada <laughs> tempiro. May speedboat. May speedboat. Ayun oh, speedboat. Asa na yon? Ayun oh speedboat sa pier ayan may speedboat yun ang barko babagsak ng beer at simento thank you for watching